Kumpirmado na mga kababayan, isang napakagandang balita ang hatid para sa lahat ng SSS pensioners sa buong bansa. Maagang matatanggap ninyo ang 13th month bonus ngayong Oktubre at Nobyembre 2025. Ito ay hindi chismis. Ito ay opisyal na anyo na magbibigay daan sa maraming senior citizens na makapaghanda ng mas maaga para sa mga pang-araw-araw na gastusin, gamot at pamasko para sa mga apo. Ang saya at ginhawa sa balitang ito ay malinaw. Hindi na kailangang maghintay hanggang Disyembre para maramdaman ang dagdag na tulong. Sa halip, darating na ito sa panahon kung kailan mas kailangan ng marami at ang bawat piso ay magkakaroon ng malaking halaga para sa mga naghihirap. Ang balitang ito ay nagmumula sa layunin ng SSS na gawing mas maayos at mas maginhawa ang pagdisbise ng mga benepisyo. Sa nakaraang mga taon, madalas na nagkakaroon ng siksikan sa mga bangko at remittance centers tuwing Disyembre. Pagkatapos, ipamahagi ang 13th month bonus na nagdudulot ng stress at abala para sa mga matatanda. Sa taong ito, sinubukan ng ahensya na istagger ang release schedule upang maiwasan ang pagsisiksikan at tiyakin na lahat ay makatatanggap ng maayos. Para sa marami, ang pagkakaroon ng maagang bonus ay hindi lang praktikal. Ito ay napakasensitibo ring paraan ng pagprotekta sa kalusugan at kaligtasan ng mga senior citizens dahil maiiwasan nila ang mahahabang pila at paglalakbay na maaaring magdala ng panganib sa kanilang kalusugan. Para sa mga pensioners na nagbabalak muna ng mga gastusin, ang maagang bonus ay napakahalaga. Maraming pamilya ang umaasa sa buwanang pensyon at sa karagdagang 13th month bonus para matustusan ang mga gastos sa medisina, gamot at iba pangailangan. Halimbawa, kung ang isang pensioner ay may regular na buwanang pensyon na ginagamit para sa mga gamot at pagkain, ang pagdating ng 13th month bonus 2 buwan bago ang inaasahang oras ay magbibigay daan sa kanila na bumili ng mas maraming supply ng gamot, magbayad ng overdue na bayarin o maglaan ng maliit na pondo para sa emergency. Ang seguridad na dulot ng maagang pondo ay hindi matatawaran, lalo na sa mga pamilyang may limitadong kita. Maraming pensioners ang nabawasan ang kanilang pag-aalala sa pagdinig ng balitang ito. Isipin si Aling Rosa, isang 68 taong naninirahan sa probinsya na umaasa sa pensyon upang makatustos ng pagkain at gamot. Nang marinig niya na darating na ang bonus sa Oktubre, agad niyang napagplanuhan ang bakasyon ng kaniyang apo at ang maliit na handog para sa pamasko.
Sa ibang pamilya naman, ang maagang bonus ay ginagamit para sa pagpapagawa ng bahay, pag-aayos ng kuryente o tubig at minsan ay pambayad sa maliit na pautang upang hindi na lumala ang utang. Ang epekto nito sa lokal na ekonomiya ay nararamdaman din, mas maraming pamilihan at sari-sari store ang nananatiling buhay dahil sa dagdag na pera na pumapasok sa komunidad. Mahalagang linawin na walang pagbabago sa halaga ng 13th month bonus. Ang inilaan ng SSS ay katumbas ng isang buwang pensyon, kaya kung ang inyong buwan ng pensyon ay PH 5,000, iyon din ang inyong matatanggap bilang bonus. Walang bawas, walang dagdag na komplikadong kalkulasyon. Simple at malinaw. Ang tanging pagbabago ay ang oras ng pagpapadala, mas maaga kaysa karaniwan. Ito ay malaking tulong sapagkat nagbibigay ito ng mas mahabang panahon para sa tamang pagpaplano at pag-budget. Kung kayo ay nag-iipon para sa mahalagang gastusin o may planong medikal na kailangan agad, mas mapaplanong mabuti ang lahat dahil maaga ang pagdating ng pondo. Maraming nagtatanong kung kailangan pa ba nilang gumawa ng AN para matanggap ang bonus. Ang magandang balita, hindi na kailangan ng karagdagang dokumento o pagpunta sa opisina. Automatiko itong ipapadala sa mga account kung saan natatanggap ninyo ang inyong regular na pensyon, maging ATM bank account o remittance center profile na nakarehistro sa SSS. Gayunpaman, ipinapayo pa rin na tiyakin na updated ang inyong impormasyon, lalo na ang bank account details, mobile number at address upang maiwasan ang anumang pagkaantala. Maaari ninyong i-verify ang mga detalye sa MySSS portal o sa pinakamalapit na SSS branch kung kailangan. Isang maliit na hakbang na makakaiwas sa malaking abala. May mga nagsasabi rin na baka magkaroon ng delay dahil sa maagang schedule, ngunit tiniyak ng SSS na nakipag-ugnayan sila sa kanilang mga banking partners upang siguraduhin na ang lahat ng proseso ay maayos. Ang release schedule ay hinati upang ang mga pensioners na may early month disbursement ay makatanggap sa Oktubre at ang mga may mid o end-month schedule ay makatanggap sa Nobyembre. Kung sakali mang may teknikal na problema, may contingency plans ang ahensya para tugunan ang mga kaso ng mabilis. Ang transparency ng SSS sa proseso na ito ay mahalaga. Nilinaw nila na ginagawa nila ang lahat upang ang pondo ay makarating sa tamang tao sa tamang oras. Bukod sa praktikal na benepisyo, ang maagang pagpapadala ng bonus ay may malalim na simbolikong kahulugan. Ito ay isang pagpapakita ng pagpapahalaga ng lipunan sa mga matatanda na naglingkod at nagtrabaho buong buhay para sa pamilya at bansa.
Para sa maraming pensioners, ang ika-ingat buwang bonus ay hindi lamang pera. Ito ay pagkilala, respeto at pasasalamat. Ang pagdating nito ng mas maaga ay parang pag-alala sa kanila bago pa man dumating ang pinakamainit na pagdiriwang na nagdudulot ng emosyonal na aliw bukod sa pinansyal na tulong. Sa pananaw ng ekonomiya, ang maagang pagpapalabas ng pondo ay may positibong epekto rin. Kapag ang maraming pensioners ay may dagdag na cash flow ng sabay-sabay sa unang bahagi ng huling kwarter ng taon, tumataas ang aktibidad sa mga lokal na pamilihan. Ang mas mataas na konsumo sa mga lokal na tindahan, palengke at serbisyo ay nagdudulot ng maliit ngunit makabuluhang pagtaas sa kita ng mga maliliit na negosyante. Ito rin ay maaaring magsanhi ng chain reaction. Mas maraming negosyo ang kumikita, mas maraming empleyo ang natutulungan at mas nagiging buhay ang lokal na ekonomiya. Sa makatuwid, ang hakbang ng SSS ay hindi lamang nakakatulong sa mga individual na pensioners, kundi pati na rin sa komunidad. Hindi natin dapat kalimutan na ang maagang bonus ay bahagi ng mas malaking pagsisikap ng SSS na i-modernize ang kanilang sistema. Sa mga nakaraang taon, nag-invest ang ahensya sa digital platforms, automation sa disbursement, at pakikipagtulungan sa mga private banks at fintech partners. Ang resulta nito ay mas mabilis at mas ligtas na pagproseso ng mga benepisyo. Ang prosesong dati ay nangangailangan ng physical presence at matagal na pag-verify ay unti-unting nababawasan dahil sa mga bagong teknolohiya. Ito ay malaking tagumpay para sa mga pensioners na minsan ay nahihirapan sa pagpunta sa opisina o paghandlakbay. Para sa mga tagapag-alaga at pamilya ng pensioners, maganda ring balita ang maagang pagdating ng bonus. Madalas ang mga anak o apo ang tumutulong sa kanilang matatanda sa pagkuha ng pensyon, pag-alis sa bahay, biyahe, at pag-atupag sa mga transaksyon. Sa pamamagitan ng staggered schedule, nababawasan ang biglaan at malakihang pagdagsa sa mga remittance centers, kaya mas komportable at mas ligtas ang proseso para sa lahat. Bukod dito, ang maagang paglabas ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga pamilya na magplano ng mas mapagmamalasakit at praktikal na paggamit ng pondo tulad ng pagbili ng gamot sa mas murang presyo kapag may promo o pag-book ng medical na appointment na may kinakailangang pambayad. Ang pulisya na isinusulong ng NCSC ay hindi lamang nakatuon sa financial at health assistance. Kasama rin sa agenda ang pag-secure ng karapatan sa diskwento sa mga serbisyo at produkto.
Mas malaking suporta para sa transportation at mga proteksyon laban sa elder abuse at financial exploitation. Sa assembly, nagbigay ng mga konkretong rekomendasyon ang mga participants kung paano mas mapapalakas ang monitoring at reporting mechanisms para sa mga kaso ng pang-aabuso. Mahalaga ito dahil maraming seniors ang natatakot o nahihiya mag-report kapag sila ay inaabuso o niloloko. Sa aspetong pang-ekonomiya, tinalakay din ang programang magbibigay ng incentives o grants para sa mga local businesses na mag-e-empleyo ng senior citizens sa part-time na kapasidad. Ito ay isang win-win na bibigyan ng pagkakataon ng seniors na kumita at manatiling aktibo habang natutulungan din ng mga negosyo ang kanilang local community. May mga umusbong na panukala para sa tax incentives at tulong sa marketing ng produkto na gawa ng senior groups. Isang magandang direksyon para sa pagpapalago ng community-based enterprises.